Kumusta ka? Nandito na naman tayo para sa isa namang ah, malalimang pagsusuri. Alam mo, sa politika natin, ang bilis ng mga pangyayari. Isipin mo, tatlong beses nagpalit ng SenatePresident sa loob lang ng tatlong taon. Tatlong beses. Paano nga ba gumagalaw yung ah, kapangyarihan dyan sa Senado? Ano kaya sinasabi nito tungkol sa politika natin? Interesado ka bang malaman kung ano yung mga nasa likod ng mga pagpapalit na to? Kasi yan ang misyon natin ngayon eh. Bubusiin natin, hihimayin natin yung mga dahilan, yung mga kaganapan mula twenty twenty-two hanggang ngayon mismo, September eight, twenty twenty-five. At ang mga basehan natin, yung mga impormasyong galing sa ah, mga pagkakatiwalaang sources. Philstar, A B S C B N, G M A, Manila Bulletin, Inquirer, P N A. Marami yan. Pati na rin ah, mga analysis mula sa Bloomberg, P C J, The Diplomat. At siyempre, yung mga opisyal na talaan ng Kongreso, mga pahayag mismo ng mga senador.
Oo, tama ka dyan kasi hindi lang importante yung sino, eh, sino yung umupo, sino yung bumaba. Ang mas ah, critical na tanong, based nga dyan sa mga hawak mong ulat, ay bakit? Bakit sila nagpalit? Ano yung mga factors? May kinalaman ba talaga yung ah, ChaCha, yung PeopleInitiative, o itong mga usapin ng korapsyon ngayon? Yan yung mga titignan natin.
Sige, sige, pasok tayo dyan. Pero teka muna, bago tayo dumiretso sa mga drama, kumbaga, balikan muna natin saglit yung mga basic roles. Ano ba yung mga importanteng pwesto sa Senado? Para lang malinaw sa lahat. Siyempre, una, yung SenatePresident. Siya yung pinakaboss, di ba? Tagapag-uno ng sesyon, pumipirma sa mga batas, mukha ng Senado.
Napaka-importante niyan kasi siya yung ah, nagsiset ng tono, ng agenda. Tapos, pangalawa, yung SenatePresidentProTempore. Siya yung parang V P ng S P. Kapag wala si S P, siya yung pupwesto. Kadalasan, veterano yan. Nirerespeto ng lahat.
Tama. Tapos, nariyan din yung MajorityLeader. Ito yung parang floor manager ng mayoriya. Siya yung nag-i-schedule ng mga debate, ng mga bill. Siya rin yung ah, tagatulak ng agenda ng mayoriya o ng administrasyon, nakikipag-usap sa mga committee chair.
Sa kabilang banda naman, yung MinorityLeader. Siya naman yung boses ng oposisyon o nung mga hindi kasama sa mayoriya. Importante ang papel niya kasi siya yung ah, tagapuna, tagabantay, yung fiscalizer, kumbaga, nagbibigay ng ibang perspektibo.
Oo nga. At syempre, hindi pwedeng kalimutan yung mga committee chairperson. Maraming committee ane, Finance, Blue Ribbon, Education at iba pa.
Sila yung humahawak ng mga hearings, sila yung nag-aaral at humuhubog talaga nung detalye ng mga batas. Diyan nagsisimula lahat.
Mahalagang tandaan natin yan lahat kasi yung mga pagpapalit ng pag-uusapan natin, hindi lang yan basta palit ulo eh. Nagbabago rin kung sino yung may hawak ng mga kapangyarihan yon, sino magtutulak ng anong ahenda, makikita natin yan sa mga susunod na pangyayari.
Malinaw na malinaw. Okay, game. Simulan natin yung timeline. Ang baseline natin, yung bago mag-umpisa itong nineteenth Congress. Si Vicente Tito Sotto the third pa yung SenatePresident, di ba? Hanggang matapos yung eighteenth Congress, Hunyo twenty twenty-two yon. Yan yung uh, makikita sa mga news archives. Siya yung nagtapos. Tapos, pagbukas ng nineteenth Congress, Hulyo twenty-five, twenty twenty-two, ayun na, may bago ng leader. Si Juan Miguel MigzZubiri. Siya yung nahalal na S P. At based sa mga reports noon, A B S C B N, Philstar, grabe yung suporta sa kanya. Halos lahat yata ng senador bumoto sa kanya. Maliban lang dun sa magkapatid na Cayetano, kung di ako nagkakamali. Tinawag pa nga siyang consensus builder eh.
Oo, tanda ko yan. Parang ang solid ng simula niya, di ba? Kasi bihira yung ganong kalawak na suporta. Pero alam mo naman sa politika, minsan nung akala mong matatag, hindi pala pang matagalan.
Ay, totoo yan. At dyan na nga papasok yung uh, unang malaking pagyanig. First major shake-up. Kasi halos dalawang taon lang lumipas, Mayo twenty, twenty twenty-four, biglang nag-resign si Zubiri as S P. At ang talagang umingay, yung sinabi niya mismo sa privilege speech niya. Malawak yung coverage niya ni Philstar, A B S C B N. Sinabi niya, "I failed to follow instructions from the higher-ups." Parang ganun. Napakadiretso.
Oo nga eh. Nakakagulat yung statement na yon kasi ang daming tanong agad. Anong instructions? Sino yung higher-ups? Ano yung issue? At dito na papasok yung mga analysis, yung mga ulat mula sa, halimbawa, The Diplomat tsaka P C I J dot org. Ang lumalabas na konteksto, parang may kinalaman daw talaga sa ChaCha, CharterChange, at saka yung uh, PeopleInitiative na pinupush noon.
Mukhang ganun nga. Parang ang dating eh, si Zubiri medyo hindi sumunod sa gustong bilis o direksyon nung pag-usad ng ChaCha. Baka may pressure mula sa uh, ibang sangay. At dito unang lumabas yung numero na labing lima. Sabi sa P C I J, yun daw yung bilang ng senador na kailangan para mapatalsik siya. At yun nga ang nangyari.
Labing lima, yung magic number. Simple majority yan sa twenty-four na senator. At yan, mapapansin mo, babalik-balikan natin yung numerong yan. Pinapakita lang kung gaano kaimportante yung pagbuo ng bloke, ng alyansa para makontrol yung liderato.
At nung araw din yon, Mayo twenty, twenty twenty-four, nung bumaba si Zubiri, ang bilis ng kapalit, si Francis ChizEscudero. Siya agad yung nahalal na bagong SenatePresident.
Reported yan ng Manila Bulletin, ng lahat halos. Tapos, sunod-sunod na rin yung reorg. Based sa mga talaan at balita, si JinggoyEstrada yung naging pro tempore. Pinalitan si Loren Legarda. Tapos si Francis Tolentino, naging MajorityLeader. Pinalitan si Joel Villanueva.
Grabe yung bilis ng pangyayari noon, no? Mayo two twenty-four, halatang may matinding ah, political maneuvering na naganap sa likod. At yung sinabi ni Zubiri tungkol sa instructions, parang nagbigay diin talaga sa posibilidad na may external influence. Yung tanong tungkol sa independence ng Senado.
Oo, pero akala natin tapos na doon. Hindi pa pala. Kasi yung pamumuno ni Escudero, umabot lang ng mga, ano ba yon, sixteen months? Mahigit isang taon lang. Dahil ngayon, September eight, dos mil twenty-five, pangatlong palit na. Ngayong araw lang sa session, may nag-motion na ideklarang bakante yung pwesto ng S P. At ang resulta? Si Vicente TitoSotto the third. Yung dating S P bago si Zubiri, nagbabalik siya. Pinalitan niya si Escudero. At ang report ng G M A Network, si Escudero hindi na raw tumutol, nag-concede gracefully, kumbaga, sinabing nirerespeto niya yung desisyon ng mayorya. Mas tahimik ngayon.
Oo nga eh. Kapansin-pansin yung kaibahan. Yung twenty twenty-four may drama, may privilege speech si Zubiri. Ngayon parang mas ano, mas maayos, mas mabilis. Ano naman kayang kwento sa likod nito ngayon? Anong konteksto?
Base sa mga unang ulat na yon, galing G M A, pati na rin sa Bloomberg yung International Newswire, ang timing daw nito ay kasabay ng sunod-sunod na mga hearing sa Senado. Yung Blue Ribbon Committee nag-iimbestiga sa mga alegasyon ng korapsyon, malakihan daw sa mga flood control projects. At pag-upo ni Sotto, yun agad yung binanggit niya eh. Priority daw niya yung anti-corruption accountability.
Ha, so yun pala. Kung twenty twenty-four, ChaCha at instructions ang usap-usapan, ngayon naman, ang backdrop, kumbaga, ay itong kampanya laban sa korapsyon. Isa na namang malaking national issue ang parang nagiging trigger, ano, para sa pagbabago sa Senado.
At eto na naman, yung magic number. Sabi ulit sa G M A, si Sotto mismo nagsabi, bago pa yung botohan, fifteen senator na daw ang nag-commit sa kanya ng suporta. Labinlima na naman? Eksakto dun sa bilang nung kay Zubiri. Ano kaya ibig sabihin nito? May permanent majority na ba o nagkataon lang?
Interesting yan. Pwedeng senyales na may nabuong mas solid na grupo. O pwede rin namang patunay lang na talagang fluid ang mga alyansa. Depende sa issue, depende sa mga players. Ang importante lang talaga, makabuo ka ng fifteen. Yan ang susi.
Bukod kay Sotto, may iba pang pagbabago sa lineup ng liderato. Base sa mga pinagsamang info, G M A, Congress dot gov dot P H, Inquirer, pati mga social media updates at P N A.
Ang bagong pro tempore, si Panfilo PingLacson, isa ring nagbabalik na senador, kilala rin sa anti-corruption advocacy. At ang siguro mas nakakagulat sa iba, ang bagong MajorityLeader, si MigzZubiri ulit, yung pinalitan ni Escudero noon.
Wow! Si Zubiri balik sa liderato pero ibang posisyon.
Oo, pinalitan niya si Joel Villanueva. Tapos may mga ulat pa, P N A yata yon, na si Senator RisaHontiveros, na dating nasa minority, mukhang sasama na raw sa majority bloc ngayon.
Nako, ang daming implikasyon niyan pag pinagtagpi-tagpi natin. Unang-una, yung pagbabalik ni na Sotto, Lacson, tapos si Zubiri nasa majority. Parang bumabalik sa isang um, particular na klase ng leadership. Yung focus marahil sa fiscalizing, sa anti-corruption, baka yan ang maging sentro ng Senado base sa track record nila. Pangalawa, yung pagkakaiba ng pag-alis ni Escudero at ni Zubiri. Bakit mas tahimik ngayon? Dahil ba sa personalidad, sa issue, sa lakas ng suporta, dapat pag-aralan yan.
Oo nga. Tapos pangatlo, yung paulit-ulit na labing lima. Parang sinasabi nito na ang loyalty sa Senado hindi base sa partido kundi sa mga nabubuong bloke para sa isang layunin tulad ng pagpapalit ng leader.
Parang naging feature na yan ng Senado ngayon. Pwedeng makita as check and balance, pwede ring instability. Nakakatuwa lang isipin, no? Kung paano yung mga malalaking issue sa labas, ChaCha, corruption, direkta talagang nakakaapekto sa politika sa loob mismo ng Senado. Hindi siya isolated.
So para sa iyo na nakikinig at sumusubaybay, ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ang bilis eh, Sotto, tapos Zubiri, tapos Escudero, tapos balik Sotto. Nagtatanim ito ng malaking tanong, di ba? Gaano ba talaga katatag ang Senado natin bilang institusyon kapag ganito kabilis nagpapalit-palit ang mga kapitan?
At dyan napapasok yung tanong para sa ating lahat. Ano ang sinasabi ng ganitong parang musical chairs tungkol sa kakayahan ng Senado na gumawa ng mga pangmatagalang batas, ng mga polisiya? Nakakatulong ba o nakakadisrupt? At paano yung tiwala ng tao, ng publiko? Yan ang mga dapat nating pagnilayan.
Sige, para mag-recap tayo sa ating pinag-usapan, tatlong S P sa isang Congress term, Zubiri, Escudero, tapos Sotto ulit. Tinignan natin yung mga posibleng konteksto, ChaCha at external instructions noong twenty twenty-four, tapos itong anti-corruption drive naman ngayon, twenty twenty-five.
At nakita natin ulit kung gaano kaimportante yung mga posisyon, S P Pro Tempore, MajorityLeader sa pagpapatakbo ng Senado.
Oo. At may mga parang prinsipyo o doktrina tayong pwedeng mahugot dito. Una, yung doktrina ng mayoriya, yung kapangyarihan talaga ng fifteen boto. Yan ang susi. Pangalawa, yung prinsipyo ng external influence. Malinaw na yung mga issue sa labas, ChaCha man yan o korupsyon, may impact sa loob. At pangatlo, yung kahalagahan ng liderato. Bawat pwesto may kapangyarihan talagang humubog ng agenda. Kaya hindi lang seremonyal ang mga pagpapalit, may tunay na bigat.
At lahat ng ito base sa mga ulat at analysis na galing sa mga sources na binanggit natin kanina: Philstar, A B S C B N, G M A, Manila Bulletin, Inquirer, P N A, Bloomberg, The Diplomat, P C I J, at syempre sa mismong Kongreso. Kaya kung gusto mo ng ganitong mga pagsusuri, yung malaliman, eh huwag kalimutang mag-subscribe ha?
At iwan ka namin sa tanong na ito para pag-isipan mo kung ganito kabilis at kadalas magpalit ang liderato ng Senado dahil sa mga isyong tulad ng ChaCha o corruption probes, ano ang epekto nito sa kakayahan nilang mag-focus sa mga long-term na problema ng bansa? Kahirapan, edukasyon, climate change. Nagiging mas reaktibo ba ang Senado kaysa proaktibo dahil sa ganitong politika? Hanggang sa muli!